Na naman sa bahay pa rin niya, oh. Katulad pa rin yung nakaraan nakita namin. Yan. Yan. Papunta sa kanyang bahay, mga kabusing. Ito ba? Ito ba yung bahay niya? Tingnan natin. Yun. Pero kulang pa rin, mga kabusing. Medyo butyog pa siya.
Luyo.
Ayan, mga kabusing, may nakita si Bayo. Dito tayo.
Luyo luyo.
Dako gid ito. Ang siguro nga.
Parang may maliit pa dito nakaharang sa atin, oh.
Dako lagi siya.
Ang ada yang payag eh.
Dako ikaon.
Diyan. May maliit pa dito, mga kabusing.
Sakit lawas kini.
Excuse me po.
Na pag dito.
Ulo pa gid.
Oo.
Daghan di lagi. Baga-baga ning naw,
Eh.
Ayun, ayun, umakyat sa.
baga ning naw. Dago dako dito.
Ayan.
Malaki.
Pwede.
Naano to sa luyo, naapod siya diha.
Ayun, bumalik.
<laughs> Ay. Ayan.
Gila di.
Ayun.
Bumaba, mga kabusing, oh.
Laki. Ito pa isa oh.
Nilaog ni ubos.
Yan.
Kunin na.
Bumaba yung gagamba, mga kabusing.
Ito, para di ka maglisod.
Okay, kuha ako no dong. Alaguba yung kuan.
Laway gila.
Usa de.
Malibog tani pagkailan laway.
Ayun, kumago pa yung isa. Kuha.
Dito tayo, mga kabusing.
Laway ni libog da. Ano baga ini.
Ito. Alam niya, ada mga eh.
Dako, sa tuwas lawas eh.
Kuha eh.
Sakto kayo? Ito eh. Tambok.
Ganda.
Bubuhin pa gyud. Ana dong.
Asa kay sumpay ani.
Uy.
Gupuha eh.
Alam mo kining mudaot ni siya.
Oh. Diyan.
Bagaan ko.
Ito.
Mga kabusing, may nakita na naman tayo yung gagamba. Nasa baba pa rin. Yan, butyog na butyog.
Lain sexy mo kayo?
Ha?
Lain sexy mo. Yellow.
Yellow. Butyog na butyog, mga kabusing, oh. Ayan. Tumakas na naman sa bahay pa rin niya, oh. Katulad pa rin yung nakaraan nakita namin. Yan. Butyog. Hindi lang natin kunin, mga kabusing. Butyog siya. May nakita tayong gagamba, mga kabusing, oh. Yun. May kinakain pa siya. Ayan, tumakas, oh.
Yan. Papunta sa kanyang bahay, mga kabusing. Saan kaya yung bahay niya? Ito ba? Ito ba yung bahay niya? Tingnan natin. Ayun. Pero kulang pa rin, mga kabusing. Medyo butyog pa siya. Eh, hindi lang natin kunin. Yung bahay niya, oh. Yan. May nakuha pang makain ng gagamba. Pabalik lang yun, hindi lang natin kunin. Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Hindi nagbabahay, mga kabusing, oh. Yun, ang gagamba. Yan, oh, hindi nagbabahay. Eh, tumalon na naman. Okay. May palaka pa tayong nakita dito, mga kabusing, oh. Yan, magandang porma, mga kabusing. Ma'am, sorry, American frog ting.
Dili.
Dili, no?
Saya.
Okay, tumakas yung palaka, mga kabusing. Hahanap na tayo ng gagamba. Yung gagamba, mga kabusing. Ay, dito yung bahay niya, mga kabusing. Iniwan kami ng gagamba. Kuhala na dong niya. At ulit balik niya. Wow. Ang ganda, oops. <laughs> Yun. Idlasa eh.
Dis kaya.
Idlas, ang idlas. Okay. Mga kabusing, puntahan na naman natin si Bayaw. May nakita na naman. May nakita na naman si Bayaw. Tingnan natin kung... Ayan. Butyog na gagamba, mga kabusing, oh. Yan, ito yung tinatawag sa amin na musoy. Yan. Butyog siya. Okay. Pauwi na kami, mga kabusing, dahil gabi na. May nakuha na tayo. Okay na to, mga kabusing, pang-upload lang.
Ayan sila bayaw at pamangkin. Paki-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin, mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Pauwi na kami, mga kabusing.